Ngayong araw na ito, pupunta po tayo kay na John Paul. Ay, medyo matagal-tagal na bago natin na nabisita si John Paul kasi marami po tayong mga ginagawa. Ayan, so ngayon, magpapaabot tayo ng konting tulong para sa kanya. Thank you so much po kay Ma'am Rose Charms na nagpadala ng tulong para kina John Paul. Ayan, sa mga bago pa lang po sa aking YouTube channel, paki-like, share, comment, and subscribe. And pakipindot po ng bell button para updated kayo sa aking mga video. Paki-follow na rin po ako sa aking Facebook page, Rhoda Mix Vlog. And huwag po natin kalilimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog Kalingaprab at lahat po ng Kalinga Partners. Tara po mga Kalingap, samahan niyo kami. Pasok tayo. Kaya kaya yan siya. Sige na. Kaya, kaya. Hindi naman siya maputik, bato ito eh. May bubong na yung kanilang ano ah. May bubong na dito sa kanilang bandang harapan. Wala yatang tao. Ganda na yung kanilang ano. May nilagay sila dito nga bubong para hindi maulan. Nay! <laughs> Kumusta pa?
Kumusta po ito?
Okay lang. Dami kang sampay. Bless po.
Bless, bless, baby.
Bless. Ate.
Sino kasama?
Yung driver po na. Bless! Ah! <laughs> Nagalit. Sorry naman. Hello po.
Ayan, hindi mo na nakatandaan
Ay, may kasama na kayo. Yan po yung nanay ng mga bata. Akala ko na rin. Bakit?
Sige, lato na yan si ma'am ko.
Ay, nag-iyak.
Pa ang dalawa.
Kaya nga. Ay, nasa school pa po. Kumusta naman po yung anong pag-aaral nila?
Ay, ayos naman.
Mapag-aral naman po. Buti naman.
Hindi lang nakasali si John Paul nung nakaraang araw ng ano, nung Friday. May ano sila yung scouting. Walang uniform.
Ah, Boy Scout.
Oo, yung Boy Scout. Ay, meron daw uli ay Sabado.
Boy Scout. Ano pong meron sa Sabado?
United Nations siguro.
Sa ano daw yata? Diyan naman sa ano, sa Daet, sa sentro.
Ano po yun?
Ewan ko yung chat nung ano ay, nung sermon.
Hello, bakit nag-iiyak ka?
<laughs> Oh, pagkakita ko ay si Ma'am Rhoda o ano.
Akala ko may <laughs> bumisita uli at ano. Matagal-tagal lang hindi ko sila nabisita.
Kaya nga, may upo ano, Ma'am.
Ay, opo. Busy po ako. Sige lang po. Ganda at mayroon ng bubong dito, oh.
Ay, ay, nung bigyan mo.
Ay, grabe si nanay. Ano yun, Nay? Ano, Nay? Sabihin mo sa akin. Ano yung ginawa mo dun sa binigay kong pera?
Ay, yung ano, binili ko ng ganyan nga pambubong. Tapos yung iba, binili ko nung kulang na gamit nung dalawa. Oh, yung natira, yung pambaon-baon nila.
Hmm. Ang galing.
<laughs> Yun ang binigay kong pambaon.
Ayan, sino na nga yung nag-sponsor na? Nakalimutan ko na.
Si Ma'am, sino na nga yun?
Basta yung last ko pumunta dito ay may nagbigay ng ano sa kanila, parang si Ma'am Idrillo.
Yun.
Ayun.
Di ba may grocery plus yung ano, yun.
Yes po. Oo, yun. Galing po yung kay Ma'am Edrillo yan.
Kaya, kay Ma'am Edrin nga pala. Pinahihirapan din kami kasi pag wala yun, oh, bubong na yan. Hanggang dito, basa-basa.
Kaya nga po. Buti na lang nilagyan nila ng ganito. Ayan, thank you so much po, Ma'am Edrillo.
Pinilit kong palagyan. <laughs>
Yan po, ginamit nila yung pera na pinabigay mo. Binadget-budget ni nanay. Magaling talaga ay.
Hinati-hati ko na lang.
Magaling mag-budget pag nanay ay.
<laughs> Pag tatay, hindi. <laughs>
<laughs> Ay, hindi. Iba talaga po yung lalaki mag-budget.
Oh, sabagay.
Iba talaga.
Kaya,
Nahahati-hati ng babae ay. Kasi, opo.
napapagtama-tama yan.
Ha, nagbablog ako. Binisita kita.
<laughs> Walang dala si tita at biglaan.
Walang dala si tita. Binisita lang kita.
<laughs> Biglaan ang dating ni tita.
Oo, bigla lang. Gusto lang kitang bisitahin.
Kaya nga. Mm. <laughs>
Kumustahin ko si kuya. Saan si kuya?
Sabihin mo, nasa si kuya, nasa school pa po.
Saan si kuya?
Sabi nga ni John Paul, ba't kaya hindi na tayo pinupuntahan ni Ma'am Rhoda?
Kanina.
Sabi ko, paano?
Busy po ako.
Makulit kaya ta.
<laughs> Busy po.
<laughs> Sabi ko gano'n.
Ayan.
Kaya,
Kapag Sunday po ba nagcha-church sila?
ay, hindi nga. At si John Paul, pag Sunday, ano ba nun? Gusto mong sumali sa ano? Yung takraw, sipa takraw.
Ah, si Paktakraw.
Kinukuha daw kasi siyang player ng sipa takraw.
Ah.
Kaya, sa linggo may,
Pag Sunday po, pwede ko silang ano, sunduin.
pwede naman. Oh,
Christian po, Christian.
pwede naman yun. Sunduin mo na lang sila.
Opo, po, susunduin po.
Anong oras? Para na i-ready ko na sila pag susunduin mo na.
Ano, mga 8.
Mga 8 ng umaga.
Opo, 8 po ng umaga.
Okay lang yun. Pwede naman yun. Kasi pag Sunday, wala naman masyado.
Mm. Para maka-charge din sila.
Mm.
Marami po mga bata doon sa church para.
Kaya nga, at nang natututo sila ng mga ano nila.
Opo.
Mas maganda yung gayong chat.
<laughs>
Sige po, sa linggo po papasundo ko sila.
Oh.
Or kung may driver, ako na lang ang susundo.
Marunong ka naman mag-drive.
Marunong na po.
Ah, <laughs> wow.
Wala pa lang lisensya.
Ay.
Marunong na ako mag-drive. Kumusta ka? Akala ko yung ano, anak niyo po yun. Nandito.
Hindi, ma'am. Parang ano lang.
Akala ko yun yung nanay nila.
Nagpasya lang. Nag-visit.
Wala pa pala sila kuya mo. Anong oras po sila umuwi?
Wala. Ay, minsan ma'am, 4:30, minsan nga 5 na pag ano, minsan kasi pag merong gawaing hindi tapos, pinatatapos bago palabasin. Ganun ang ano nila. Kaya minsan inaabot ng 5.
At least nakakapag-aral.
Pero okay naman, dire-diretso ang aral nila.
Yun po yung maganda ay. Nakakapag-aral sila.
Nagalagi na sila naka-uniform.
Ay, oo nga pala.
<laughs>
Ayan. Salamat po dun sa mga nag-sponsor kay John Paul. Ayan, medyo matagal po natin.
Kaya lang di sila nagsapatos ngayon, nababasa lang daw ng ulan, nagtsinilas yung dalawa yan.
Okay lang po yan.
Para
Mahirap ang baga. Hindi man masyadong mahigpit dyan. Ano po?
sa bagay yung sapatos nila, pwede naman, pang-ulan, pang-init. Eh kaso ay na steady daw na ano yata dun sa basa ang ano, sapatos. Eh may medyas nga naman, mababasa.
Okay lang yun.
Kaya may tsinelas nila, may tsinelas naman sila.
At least dito pag nagluto kayo, hindi na na ano, pasok ang tubig.
Hindi na naulan.
O, diba?
<laughs> Hindi na nauulanan.
Hindi nakakagaling.
Kaya nakabili ng kunting nipa.
Kaya nga.
O ayan, may bubong.
Yung anak niyo po, dyan pa rin nagtatrabaho. Sa ano? Furniture.
Sabi nga, buti nga at nagmagandang loob, magkuha ka ng kuryente dito. Sabi ko, binigyan na kami ng kuryente.
Ay, may kuryente na kayo. Ay, maganda. Ano po?
Naawa man siguro at kami. <laughs>
Tolda lang pala yan. Ay, yan pala yung inanuhan nyo ng tolda.
Yan ang ano ay hindi
Ano po?
napapalitan pa, ay butas-butas na nga. Kaya minsan natulo pa rin yun. Pero kunti na tinayos niya.
Pero may yero yan. Ano po? May yero siya.
Mayero, butas din ang yero. Kaya nilagyan ng tolda.
Kaya nilagyan ng tolda.
Ayan o, dyan o, ang malakas ang tulo. Butas kasi yan.
Akala nyo ba na hindi ko na kayo bibisitahin?
Akala namin nakalimutan na kami. <laughs>
<laughs> Busy po ako at nag-aaral si Reyna.
Lagi. So nga, nakikita ko na ano, yung red ang uniform niya.
Nag-aaral po.
Ano, ang galing naman.
Opo. Opo.
Hindi. Marami dyan, oh, lumalabas, red ang uniform. Sabi ko, kaparehas ng uniform ni Reyna, oh. Galing.
Doon din po sila, pag pinayagan niyo po sa Sunday, doon din po sila magcha-charge kasi doon po.
Oh, makikita na nila ng personal si Reyna.
Ay, kilala po nila.
<laughs> Oh, kilala kasi ano, minsan pag mayroong ano, napunta dito yung apo ko na may ano, nanonood sila ng mga kuwan mo.
Napapanood.
Yung,
Kaya kahit saan naman, kilala pati si Reyna.
Sikat na kasi siya.
Sa Sunday po yan.
<laughs>
Iniwan ko nga lang doon sa church ngayon.
Si Reyna?
Opo, kasi sabi ko bibisitahin kita.
Ah, Ate Rhoda.
<laughs> Iniwan ko. <laughs> Wala si Kuya.
Yung nakikita mo, Ate Rhoda. Oh, ayan oh.
Ano ang pangalan mo, Nay? Nakalimutan ko na.
Rose ang tawag dito.
Nay.
Ate Rose.
Ate Rose.
Ah,
Si Nanay Rose. Yan po yung lola nila John Paul. Ang nag-aalaga. Laki na nito, oh. Bilis lang lumaki ng bata.
laki na lang, kahit papaano.
Bilis lang lumaki.
Nagwala.
<laughs> Galit ka?
Nagwala siya.
Ha?
Galing sa pagwawala.
Nagalit? Yan. Singkit! Kumusta ka, Singkit? Gusto mo sasama sa church, Singkit?
<laughs>
Malapit man.
Baka lang makulitan ay kung saan saan pumunta <laughs> yung magulo.
May teacher man.
<clears throat>
Nakakulong man kayo sa room. May ano po doon, may room.
Yung dalawa ang ano, i-ready ko yung dalawa.
Opo, sige po. Para maganda rin po yung nakaka-attend sa mga ganun.
Oo, gusto ko rin naman gano'n. Hindi ko naman sila masamahan lahat-lahat. Ay, kaya ano.
Oh. Maganda rin yung mga bata ay ano, <clears throat> habang maaga natututo ng ganun.
Oo, yung sa
Opo. May sinusundo din ako sa Bagasbas. Si Rebecca. Yan, para habang bata pa matuto sila na nagcha-church.
oo.
Iba talaga yung nagcha-church ay.
May nakita nga ako yung si Becca at si ano, Reyna na kumakain sila magkatabi.
Si Reyna. Opo. Sa bahay po natutulog si Becca kapag Sabado ng gabi.
Ah,
Sinusundo ko na yun. Nung 2 linggo ko na hindi siya nasundo. At walang driver.
laging busy yata kayo.
Wala po yung walang driver.
<laughs>
Na busy, ayan.
Eh, yung ano, yung dalaga na nagda-drive sa'yo.
Ah, si Angie po, nag-aaral po yun.
Okay.
Tapos na yung Sabado, lagnat man siya.
Ah,
Nilagnat. Kaya yun.
uso na kasi ngayon.
Hindi. Panahon ano po. Buti nga hindi nagkakasakit yung mga apo mo.
Siguro, ginawa, kakaawaan na lang ng Diyos kung paano. Mahirap magpa-ospital.
Ay, totoo po yun.
<laughs> Diyos ko, pag wala kang pera. Kaya ngayon pa naman ay ina.
Ayan, thank you so much pong muli kay Ma'am Edrin Lo. Ayan yung last na punta po namin.
<clears throat>
Ayun yung binigay ko ditong tulong kay nanay. At yan po, nagkaroon sila ng bubong dito sa harapan. Hindi na sila mahihirapang magluto. At saka may sampayan ng mga damit. O, di ba?
Oo, napapaano ka na.
Pag mainit ang panahon, masarap dito magtambay.
Oo, diyan. Diyan kami na nakaupo.
At least dito simentado naman. Oh. Di ba?
Dati naman yung may simento ay.
Di ba? Ayan. Nay, may dala akong bigas para sa'yo. Kunin ko muna.
<laughs>
Ayan.
May dala pala si Ma'am.
<laughs> Akala mo ba wala akong dala?
Yata.
Yeah, mabigat.
O, Tutoy, alis yan, alis yan, Toy.
Mabigat.
Ay, mabigat po.
Nabigatan ka na.
Yan. Yan po.
Ah,
May dala tayong 10 kilong bigas para kay nanay. Galing po yan kay Ma'am Rose Charms. Thank you so much po kay Ma'am Rose Charms.
ah,
Nagpadala ng ating pang-ayuda. Ayan.
oh.
Para sa mga beneficiary natin. Yan, ito po Ma'am Rose Charm, naghatid po tayo ng konting tulong para kay nanay. Ano nga, nay?
Rose.
Kay Mama, Nanay Rosa.
<laughs>
Ang alam ko lang kasi lulo ni John Paul ay. <laughs> Oh.
Oo, laging lola nga ni John Paul ang nakalagay doon.
Kasi si John Paul po talaga yung unang naano sa amin ay yung kinawa namin.
Oo.
Antig yung puso namin kay John Paul kasi ang sipag po ni John Paul.
Yeah. Kaya nga, si ano pa yun, si ano, Vlogger One?
Si Juan pa po yung kasama ko dito dati.
Si Juan.
Oh, nakita namin siya na nag-iigib katanghalian.
Mm. Kaya,
Tanghaling tapat. Ayan. Ano masasabi mo? Apo mo rin to, Nay.
<clears throat> thank you po. Sabihin mo thank you.
Singkit! Ano masasabi mo?
Singkit, sabihin mo thank you ate. Thank you po kay Ma'am ano, Rose Charms.
Rose Charm po.
At ano, binigyan na naman tayo uli ng bagong ayuda.
Ayan. <laughs> Ayan.
<laughs> Thank you po, thank you, thank you po.
Pasensya na po at hindi ako masyadong nakakapunta-punta. Hindi ko lagi nabibisita sila John Paul.
Kuya, kala nga nung dalawa, wala na, hindi na tayo pinupuntahan.
Pero, <laughs> pero sa Sunday po, ngayon marunong naman ako mag-drive yan.
<laughs> Ah.
Masusundo ko na sila pag...
Pwede mo naman yung every Sunday sila. Kung ano na ganun sila, nag-ano sa mga church. Si John Paul gusto rin, kaso di ko naman napapayagan at ang layo baga dyan. Oh, sa
Mm. Diyan lang po, Kamambugan yung church namin.
Tamambugan.
Opo.
Hindi, malapit man lang pala.
Opo, malapit lang.
Malapit lang ang pupuntahan.
Sige na, basta ano, basta Sunday, ayan, at may pagkakataon, dadaanan ko sila dito para makasama sa church, ano po.
Hmm. Hmm. Basta pag Sunday, ire-ready ko na sila.
Opo, sige po, sige po.
Tuwing 8 o'clock. Ah.
Opo, 8. 8, minsan tinatanghali ako, pero minsan 8:30 ako nakakalis, pero,
Oh, hindi bali. Basta ire-ready ko sila pag ano.
opo, para madala din natin sila sa church, ano po.
Oo, nang maturuan ang mga yan ang pag-ano sa ano.
At, iba po talaga pag yung ano, nakakapag-church ang bata.
Mm. Kaya,
Ano, bebe? Ayan, alis na si ate.
oh, mababay na daw si ate.
Hindi ako magtatagal at si Rina iniwan ko lang doon kay ano,
Mababay na. Wala palang kasama ang Ate Reyna.
kay Teacher Jackie. Iniwan ko siya doon sa teacher niya.
Oo.
At bibisitahin lang kita, sabi ko.
Ay,
At magdadala ako ng konting tulong para sa inyo.
tulo. <laughs> Sige, thank you.
Ayan. Sige, Nay.
Thank you, Ma'am Rose Charm. Thank you po sa ano, malaking bagay na yan para sa amin.
Mahal daw po ang bigas ngayon.
Oo nga, 250, 52, ganyan.
Grabe, ano?
Basta pinakamababang nabibili namin dito, 50.
Ay, grabe.
Ay, oo, talaga. Kaya ano ay, talagang kuwan ngayon ang bigas.
Ginto.
Ginto na.
Ayan. Pero, yan, may maisasaing ka na. Tulog na mo, boy, nung antok ko, no?
Oo. Ay, hinahakay-hakay ka na.
Ayan, sige na, sabihin mo na lang po kay, ano, kay John Paul at saka kay Andrea.
Sige po. Andrea. Oo, thank you, ma'am.
Na sa Sunday po, susunduin ko sila para ano, magcha-church kami.
Sige, ma'am. Sige, ma'am. Thank you uli. Thank you uli.
Welcome po. Ayan, thank you so much din po.
Ma'am Rose Charm. Thank you uli po.
Okay po. Bye-bye po, Nay.
Bye-bye.
Bye-bye, Singkit.
Bye-bye na. Bye-bye na, singkit. <laughs> Ay, ano. Bye-bye na, dali.
Ayaw naman ni Singkit.
Kahit sino makita niya, singkit talaga.
<laughs> Singkit naman talaga siya.
<laughs> Nagiging tawag. Kahit si...
Bye-bye, Singkit.
Bye-bye na, bye-bye na, bibi ko. Bye-bye.
Ayan, Nay, sige po.
Ay.
Alis na po ako. Hindi na po kami magtatagal.
Thank you, ma'am.
Bye-bye po.
Thank you.
Welcome po.
Maraming salamat uli.
Ayan, pagpapasensyahan mo na, Nay, at matagal ako nakakabalik ay.
Ay, hindi po. Oo, ay walang problema yun.
<laughs> Busy.
Basta pag dumating <laughs> kayo, di okay sa akin.
Sige po, bye-bye.
Po.